Ayan mga idol, uh, isa na namang uh, masamang panahon tayo at uh, dahil uh, tayo may bagyo ngayon, uh, paalala lang po sa mga uh, yung uh, madalas bahain sa kanilang mga lugar, uh, ingat-ingat lang po tayo. At uh, kung wala po kayong suporta sa inyong paa at katawan, eh, huwag na po kayong lumabas para iwas disgrasya at iwas na rin po alipunga sa ating mga uh, mga ka-idol dyan. Ingat-ingat lang po. Ah, kita nyo kung gaano kalakas ang ulan. Lalo na't bumaba dito sa ating uh, lugar. Sa mga lugar na bahain, huwag na po kayong lumabas at i-safety nyo na po yung mga sarili nyo at ang inyong mga gamit sa lugar na hindi na naabot ng baha, mga idol, para uh, maging safety ang inyong mga gamit at, at pati na rin po kayo. Kaya ingat mga idol sa bawat mga pa natin. Tulad nga na sinabi ko sa inyo, magmasid-masid po tayo sa ating uh, paligid at lalo na sa ating paglabas, tulad ng mga inaabot ng baha ng mga kabahayan. Sana bago pa man kayo maabot ng baha ay makalikas na kayo, nang sa ganun ay maging safety kayo at lagi kayong ligtas. At sa mga nagbabiyahe mga idol, uh, sana eh dahan-dahan lang po tayo sa kalsada, lalo na tumulan, sigurado madulas ang kalsada mga idol. At kung alam nyo na talagang hindi na kaya, eh maaaring uh, umuwi na lamang kayo para hindi kayo abutin ng baha. Baka mamaya eh, yung pupuntahan nyo ay talagang binaba ng lugar, eh huwag na po kayong tumuloy kung saan man, ko kayo, saan man kayo pupunta. Huwag na kayong tumuloy mga idol. Pagka alam nyo sa lugar na yun ay binaba talaga, nang sa ganun ay maging safety kayo. Uh, tulad ng binabalita sa uh, mga balita sa T V, eh, talagang uh, bumaba ang mga lugar niya ng ating uh, kinaroroonan, lalo na dito sa Pasay mga idol, uh, talagang binaba sa Pasay Malibay, lalo na papuntang uh, Maricaban, Flores, Escaño, uh, at dito sa P. Santos at C O C mga idol. Uh, bago dumating na ng simbahan ay talagang uh, tumataas ang baha mga idol. Kaya sana mga idol dito sa, sa mga taga Pasay at taga Malibay at taga Maricaban, ingat-ingat lang po tayo at huwag po tayong uh, magpabaya sa ating mga sarili. Isipin nyo na po yung inyong mga sarili at ang inyong mga gamit nang sa ganun ay uh, mapakinabangan nyo pa ang inyong mga gamit. I-safety nyo na. At uh, huwag na po kayong lalabas ng uh, inyong uh, lugar sa kung saan binaba, huwag niyo na pupuntahan mga idol. At Alam niyo mga idol, kasi alam niyo naman, dahil sa bagyo, talagang sinasabi natin na medyo mahina at katamtaman ng paulan, pero hindi naman natin alam na bumaba na pala sa isang lugar at papalapit na ito sa ating lugar. Kaya sana mga idol, uh, ingat-ingat lang po. At huwag po sana kayong uh, magpabaya sa inyong sarili. Kaya nandito, anong papaalala po sa inyo, ang inyo pong ka, ka-idol, uh, zigomar maico. Ingat mga idol, sana suportahan nyo ako sa aking uh, mga videos, sa aking social media at sa aking uh, YouTube channel. Uh, suportahan nyo po at tulungan nyo na maka one K subscriber ang aking uh, YouTube channel mga idol. Kita naman po natin, napakalakas ng ulan, oh. Ayan. Uh, hindi po tayo makalabas, nandito lang po tayo sa fourth floor. Ayan. Halos di na po natin makita yung uh, building ng Makati mga idol dahil sa uh, maitim na kalangitan at malakas na ulan. Kaya sana mga idol, uh, suportahan nyo ang aking mga videos sa aking social media, lalo na po sa aking uh, YouTube channel. At sana yung aking uh, YouTube channel mga idol, tulungan nyo na rin ang maka one K subscriber at umangat ang aking mga social medias. At uh, kumita na rin mga idol para maisagawa ko po yung aking mga plano na makatulong sa mga taong uh, may hirap. Yung mga taong nakatira sa kalsada mga idol, gusto ko silang tulungan. Kaya lang sa ngayon, eh, hindi ko pa sila magagawang tulungan mga idol. Kaya kung matutulungan nyo ako na umangat at kumita sa aking mga social media, eh, sigurado isasagawa po natin ang aking plano na mabigyan sila ng kanilang masisilungan o sariling tahanan at hanap, hanap buhay na rin. Papagawa na rin po tayo ng mga paaralan para sa mahirap. Kaya sana mga idol, matulungan nyo, matulungan nyo ako na maisagawa ang aking mga plano. Nang sa ganun, ay makatulong po tayo. So ayan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat at mega shoutout sa inyo. Papaalam ang inyong idol, zigomar maico. Bye-bye!